Sige, sige. Muli, maraming salamat sa nag-organize nitong patimpalak.
Ang tagal nila.
Okay na, sir. Number 1. Ate naman eh, tagal naman yan.
Pasaway, pasaway. Pasaway, pasaway.
She. Maghintay lang kayo. Wala pa rin. Woo, pasaway!
Ang tagal! Ang tagal!
Yeah! Yeah! Sagad sa forma, crew!
Yeah! Mga tatay ng kalikasan, magmamahalan tayo dito, mga kapatid.
Yeah, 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 yeah!
Yeah! Good luck sa Agro Family!
Good luck, good luck to everybody.
Yeah, sa lahat ng mga kasali, what's up? Magandang gabi.
What's up, what's up? Yeah. She.
Kalikasan ha!
She.
Kalikasan ha!
Yeah. Idol nito muli ah.
Okay, wasakan na to, pare!
Kung sakali mang magagawa kong ibalik ang oras na ika'y nasa tabi, ika'y nasa tabi, di ka na mahahayaan pang masaktan ka at sa akin ay mawalay pang mawalay.
Yeah!
Yo, verse 1. Kung hindi pa ito ang tamang panahon na ikaw ay aking makasama, sana naman ay sabihin mo na sa akin kung may pag-asa pa. Sama ba na maibalik ang labing gawa na na maintindihan ang aking binati. At nang ngumiti na muli lubos sa mga puso bigla na natinginan dahil sa selos ay wala pa hundang na kita ay nasaktan. Sana naman ako ay mapatawad at sana ato mo muna buksan. Sa akin ulit, pinapangako di na muli pa mamamalupit. Babalik ko ulit puso dalisay at hangarin na walang bahid na galit. Dahil ikaw at wala nang iba sa akin na wala kang kapresyo kayamanan. Pag nawala ka sa akin tabihan parang utos na hindi na makakayanan. Kaya hayaan mo naman sana aking patunayan sa'yo na walang kahit ano man malaki na hindi susuokin para sa'yo kahit pa itong buhay ko. Kahit na ilang ulit mo pa itong pinilim, kung saan ka magiging masaya at magbabalik sa akin ang iyong pagtingin. Ay hinihiling ko na sa may kapal ang aking buhay hindi na magtagal. Aabangan na lang kita sa langit, ako'y pinakamamahal na edad. What? Kung sakali mang magagawa kong ibalik ang oras na ika'y nasa tabi, ika'y nasa tabi, di ko na mahahayaan pang masaktan ka at sa akin ay mawalay pang mawalay pang. Verse 2. Sa paghawak ng isang relasyon, alam ko na hindi pa ako balikan. At simula nang ako'y iniwanan, ako'y umasa na muling balikan. Sino kaya Talaga ang mali sa ating dalawa, ikaw ba o ako? Kaya pag-ibig natin dalawa ay nasayang na wala na para mabuo. Di na iba sa akin, sino ka ba? Ikaw nagpakita sa akin ng halaga. Kaya lubos na nagpapasalamat sa Diyos na ika'y nakilala ko na. Ngunit wala ka na nagawa, hindi na kita maabot. Kaya ang buhay ko na ganito,
Malamang malapit na ito malagot.
Ikaw lang ang tanging sagot upang maibsan ang mga Makasama kita na matagal ay isang
Kalungkutan kong dala. Masamang panaginip ko lang pala.
At ako'y nagising talaga pa lahat ng sakit na iyong ginawa. Para ako mainit na putahe
Napasok ka na bigla mong niluwa.
Ngayon paalam na nga sa iyo, alam ko na wala ka na nga patingin sa akin. Hindi ko na pipilitin na ang pag-ibig mo sa akin muli hilingin. Kahit na batid na nilibot ko na panahon Kaya salamat na lang sa iyo
Kasama mo pa si Ambo. At sa pagmamahal na iyong hinandog.
Kung sakali mang magagawa kong ibalik ang oras na ika'y nasa tabi, ika'y nasa tabi,
Sabay-sabay! Di ko na mahahayaan pang masaktan ka at sa akin ay walay pang muli.
Atsos!
Atsos! Nagsagat na po!
Atsos!
Sakali na maibalik ko mga panahon na aking sinayang at ang mga pagkakataon na kung bakit di ko pa noon sinayang. Malamang ay di na ako gagawa ng mga awit na tulad nito para naman na malaman na ang pag-ibig ko ay nabulag ito dahil sa'yo. Ha? Kahit na meron ka pa kalado yung iba, tinanggap ko ang lahat kahit na masaklap, mahal mo yung iba. Ha? Pilit ka nga nang pinapalitan, ngunit di ka pa rin maalis. Alam mo naman na talaga naman na hinahanap ko'y hindi mo matamis. Samahin mo ang mga salita ko ngayon, ano ko na di ko lamig ka. Ewan ko na lang kung bakit na parang mga ugat ko ay biglang lumigtas. Mga lahat na lamang sa akin na dapat ay di ko pinapalabas. Ngunit nalaman ko rin na dapat pala ay di ko pinapalabas. Ilang bisyo na katulad mo na ako sa akin ka sa magandang panahon. Samantala ay inakala mo na ang pag-ibig sa'yo ay patapon. Special ka pa rin sa akin kahit di ko natamo ang gusto. At naman naghihintay ako.
What's up, yo? Go! Kung sakali bang magagawa kong ibalik ang oras na ika'y nasa tabi,
Ika'y nasa tabi,
di ko na mahahayaan pang masaktan ka at sa akin ay walay pang
Last verse, yo. Yeah.
Imperial, what's up? Uchimoga, what's up?
Paraan may pag-asa pa ba makibalik? Bigyan mo ba ng pagkakataon na ituwid ang lahat ng pagkakamali? Kung maaari lamang maibalik, pagmamahalan at ang mga halik. Ikaw pa rin mamahalin, di mo mabalikan ang pangako at kahit walang panahon, ikaw ang gusto ko makasama habang panahon.
Balik na rin
Bigyan mo ng pagkakataon na mapakawala ng pag-ibig ko nasa kahon. Para lang na malaman mo na hanggang ngayon na iniibig kita. Patawad ko di mo pa rin mapuna. Kung babalikan mo ay di na kita, makakawala kahit na mawala ng iya aking tiniisip.
Hindi na kita
Patunayan ko lamang na mahal pa kita, ang pag-ibig mo Bago pa man tumuti, ang Panginoon na natitira kong hininga.
Hindi mo
Tangi ko lamang hiling ako ay makalimuwagan sa huling hininga. Umaasa pa rin ako na patawarin mo sa pinakamalaking nagawa ko na kasalanan na di ko lubos na maisip ko kung paano ko yun nagawa. Ang mabayaan kita, nang mawala ka muli sa aking paningin. Kung di man kita makikita ngayong panahon ay sa langit ko na lamang hihilingin.
Kung sakali mang magagawa kong ibalik ang oras na, ika'y nasa tabi,
Oras na ika'y nasa tabi.
Di ko na mahahayaan pang masaktan ka at sa akin na
Mawalay pang muli.
Kung sakali mang magagawa kong ibalik ang oras na, ika'y nasa tabi,
Ika'y nasa tabi.
Di ko na mahahayaan pang masaktan ka at Yeah!
Yeah! Yeah! Stop! Yeah! Stop!
Yeah!
Yeah! Maraming salamat, maraming salamat.
Maraming salamat.
Ano ba SAGPRO Crew?
Opo. O paano? Gusto niyo pa ba?
Gusto niyo pa ba?
Sino may gusto pa dyan?
Gusto niyo pa ba?
Oh, isang matindi.
Gusto niyo pa ba?
Oh, Isa pa, isa pa.
O sige!
Track number 2, sir.
Para naman sa mga, ano, natin mga rapper.
Paano? Akin na, di pa rin to. Ah, sorry, sorry, sorry. Alam ko na, babae na ako eh. Okay, dali. Track number 2 po.
Number 2, sir. Practice lang po, practice lang. Try lang, try, try lang.